Oh, ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito naman ang inyong Lola Makulit nag-vlog. Ayan, galing na naman kami rito sa sentro ng Cremona. Oh, para maniwala ka, sentro ng Cremona, andyan kami. Oh, ayan ang pinaka-Duomo, di ba? Bumili kami ng Scotch Brite, panghugas sa plato. At saka ng tissue, pansinga sa ilong. <laughs> Ganyan lang ang life. Lakad-lakad. Hindi uso ang tricycle, kaya walking. Walking naman is good for the health. Kaya huwag kayong tamarin maglakad. O, ayan, dumaan tayo dito sa Duomo ng Cremona. Everyday naman yan, nadadaanan namin. Malapit lang kami kasi dito. Kaya araw-araw yan nadadaanan namin. Ito ang pinaka-tourist spot dito sa Cremona. O, ayan ang Battistero. Ayan ang Torrazzo. Ayan ang Torrazzo, kung tawagin nila Torrazzo. O, di ba nakita mo yan? Taas niyan. O, marami naman mga fo- foreigner. Ayan, mga visitors. Pasyalan talaga ito ng mga turista. Ito ang pinaka-sentro ng Cremona. Kaya ayan, para na rin kayo nakapunta ng Cremona, tignan mo, oh. Huwag na tayo pumasok sa simbahan. Nakita nyo na yan kasi lagi ko naman pinopost yung simbahan eh. Ito na lang palagi, paligid, oh. Ano, ang daming turista sa taas, oh. Kita nyo, zoom natin. Oh, ayun, oh, may mga turista. Kita nyo, no? Aakyatin mo yan. Ewan ko ba kung ilang hagdanan yan, Torrazzo na yan. Nasa six hundred plus yata ang stairs. Oh, ayan ang pinaka sentro di Cremona. Di ba? Ang ganda. Ay, iniwanan ako ni Lolo, oh. Ayun, oh. Ayun na si Lolo, layo na niya, oh. Ayun, oh. Ayun na siya. Pauwi na yan sa bahay. Pauwi na rin ako, siyempre. Kaya guys, I hope nag-enjoy kayo sa ating mga binoblog. Enjoy, enjoy lang ha. Huwag niyo masyadong seryosin ang, ang, ang life. Life must go on. Take it easy. Don't stress yourself. Smile always and think positive. Ganyan lang ang buhay. And never underestimate yourself. Kaya mo yan. Kaya ko yan. Kaya natin lahat. Kaya ganyan lang guys. Keep going. Oh, ang sarap ng panahon ngayon dito. Medyo malamig-lamig ng kunti. Maganda-ganda panahon. Hindi mainit. Presko. Oh. Enjoy nyo. Ayan na si Lolo. Pauwi na kami. Ganyan lang siya. Oh, ito. Ito na naman ang ating Cremona. Oh, ayan. Oh, kita niyo ang ganda, no? Ayun ang tora. Ah, yun ang pinaka-torazzo. Nakita mo yung pinakamataas na yun, may dulo. Torrazzo yan.
Okay, yan ang Centro di Cremona, which is five minutes away from my house. Lagi ko naman sinasabi yan. Malapit lang sa bahay. Ganito ang mga nilalakaran. Kaya ang sarap maglakad, walang tricycle. Bawal ang tricycle dito. <laughs> Dito, kinakailangan maglakad ka. Pero the best naman ang paglalakad. Sigurado namang healthy ka. Talagang iniwanan na nga ako. Pauwi na siya. Pauwi na rin ako. Kaya kita-kits, kita-kits na lang tayo ulit sa bahay. Okay guys, ang ganda ng mga kalye-kalye dito. Kung tawagin to via. Kalye. Ah, di ba? Makikita nyo ba dyan may mga tawag dito? Yung kanal-kanal sa harapan. Hindi uso rito ang kanal. Hindi kagaya dyan sa atin. Nilalagyan pa ng mga kanal. Mga nilintian na yan. Puro lamok lang ang nakukuha sa kanal-kanal na yan. Dito walang kanal. Makikita nyo? Nakikita nyo yung daanan? May nakita kang kanal? Pag may nakita kang kanal, bigyan kita piso. Hmm. Bigyan, bibigyan kita ng hundred euro kung may makita kang kanal sa kalsada. Walang kanal dito. Hindi uso rito ang kanal. Oh, ayan, nakita nyo yung kalsada. May, may nakita kang kanal. Pag may nakita kang kanal, sabihin mo lang, mag-comment down below ka at bibigyan kita ng one hundred euro. May makita kang kanal. Promise, bibigyan talaga kita ng hundred euro. May makita ka lang kanal, ha? Hindi uso rito ang kanal, guys. Oh, nasa lang kanal? Di ba? Kaya yung kanal, delikado pa yan eh. Binabahayan lang ng lamok. Pag nakagat ka ng lamok, dengue pa, sakit ang aabutin mo. Tapos meron ka pang kapitbahay na makulit. Itatambak pa sa'yo yung basura niya para yung kanal mo magbara. At yung lamok sa'yo titira lahat. Kaya ikaw ang kakagatin ng lamok. Mga hinayupak na yan ah. Galitin nyo na naman ako eh. Masama rin ako nagagalit, ngumingiti. Um. Nakita nyo may kanal? Ha? Ha? Sige nga, sabihin mo kung may kanal. Wala! Wala kang makitang kanal dito. Nakakainis kayo. Sa harapan pa talaga ng bahay, gagawin yung kanal. Oh. Happy ka? Diba? Ang sayang tignan pag walang kanal, walang mabaho, walang lamok, walang sakit. Oh. Kahit saan ka pumunta rito, wala kang makikitang kanal.
Ito ang napansin ko sa, sa Italy, walang canal kang makikita. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas. Harapan ng bahay mo, canal. Kaya mar, paglabas mo ng bahay, maamoy mo agad ang baho. Ang daming lamok. Grabe. Ay, nanggigigil ako sa canal. Sige, dyan na nga kayo. Oh, kung sino nakakita ng canal dito, i-comment down below nyo at bibigyan ko kayo ng one hundred. one hundred euro ah, kung may makita kang canal. Okay, ciao. O, ayan. Lakad lang kami sa bahay. Ayan na si Lolo. Oh. Sige na, bye. Ay, nako. Inday.